Hi guys! For today's video, ituturo ko po sa inyo ang tamang pag-mention ng ating friends and followers sa ating mga comment section sa mga posts. So ayun na nga guys, andito na po tayo sa screen ng aking cellphone. Pindutin lang po natin ang ating Facebook account. Punta po tayo sa ating profile. Scroll down lang po tayo guys, hanap po tayo ng mga posts. Yan guys, andito tayo sa comment section. Then, at sign, followers. Yan guys, kapag may ganyang lumabas, can mention followers once a day, ibig sabihin po nun, makakapag-mention po tayo ng ating mga followers. Yan guys, nag-blue siya. Ibig sabihin po niya, mami-mention po natin ang ating mga followers. Ayan guys, makikita nila yan. Pag pinindot mo, lalabas ang ating mga followers dyan. Ayan guys. Oops. Okay guys, try naman natin yung mention natin yung friends. Kung ganun din siya. Ayan guys, ano siya. Wala siyang lumabas na ganun. Katulad ng nauna, yung can mention once a day. Ibig sabihin po nun, di ako makakapag-mention ng friends. Dati nami-mention ko yung mga friends, kaso ngayon, isa na lang talaga yung pwede. Tinanggal siguro ni Meta. Nilagyan niya na ng limit. Okay guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana may natutunan kayo kahit konti sa aking tutorial. Alam ko yung iba alam na to, pero sa mga hindi po nakakaalam, para sa inyo po ito. Thank you so much po.